Wow.
So ayun, for today's video nga po pala mga kabagak, at kitang kita niyo naman ako dahil ako'y pawis na pawis. Ayan mga kabagak. At dahil katatapos ko nga lang po pala mang-igib.
Yes!
Ayan, at medyo hinihingal pa nga pala ako mga kabagak. Pinuno ko nga po pala mga kabagak yung tubigan dito sa loob ng aming bahay. Ayan mga kabagak, dahil mamaya ay maliligo pala kaming mag-asawa dahil wala kaming tubig, kaya po ako ngayon ay nang-igib. Dahil yung aking munting asawa ay nandun sa aming munting kinabubuhay. So alam niyo naman, dahil tapos na tayo mag-igib, pupunta tayo ngayon sa ating mga kabagak at sigurado pag nagkita-kita kami ay siguradong walwala na naman to mga kabagak. So tara, let's go! So ayun, naglalakad-lakad tayo ngayon. Papunta tayo ngayon sa bahay ni Paring Tolitz Ramos. Yan, kaduktong ng aking bituka. Yan naman po yung aking bahay ng direktor, si Direk Ruel Laksamana. Yan, nakita nyo naman yan mga kabagak. Kitang-kita nyo naman yung tatlo na yan. Ah, kita nyo. Yan si Paring Tolitz Ramos. At saka si Boss Erneng at si Boss Sireng Pangilinan.
Ganda na panghuli boy bagak.
Ano ba yan? Nanonood siya nung nangingisda. Dahil kami ay walang mahuli.
Sino nga, gano'ng kalaki kipip na isda.
Oo nga, ano.
Oh.
Laki. Ayan, at umiinom na naman kayo dahil gusto niyo yung araw-araw kayo umiinom para makakuha tayong commercial ng alak. Ano ang inyong masasabi? Ayan, at busy-busy siya sa panonood. At ayan yung kanilang kadalasang iniinom. Marka Pato. Ang pulutan, napakasarap ng kanilang pulutan. Bulaklak ng kalabasa na may sitaw at tilapiyang sinahugan. Yan. Yan si Boss Erneng.
Tumagay ka boy bagak.
Tsaka si Parin Tolitz Ramos.
Oh.
Busy-busy na naman si Parin Tolitz ng nakablog ako, Boss Reng Pangilinan.
Pinasahan ko.
Ano ba yung iyong pinasa? At siguradong pasang-pasa. Tatagay lang tayo ng isa, dalawa, tatlo.
Huwag mo, huwag mo, huwag mo, huwag mo pinipicture kay Bagyo yun.
At susundo tayo. Ano ba yan? Ano ba yan?
Eh, yung asawa ka dati, gising lalaki, nanaginip. Binayaran yung asawa dalawang libo.
Pero nan nandiyan na sila, ano? Nandiyan, nandiyan na sila Madun. Nandiyan na sila Madun.
Hindi ko napansin eh.
Anong oras sila pumunta ron?
Ngayong umaga.
Hmm.
<clears throat> Ayun mga kabagak. Dito tayo ngayon sa bahay ni Pareng Tolits. Yan. Kita nyo naman. Ayan si Boss Rengo. Tangkatan nyo, <laughs> busy busy sa cellphone, no? Oo. Pawis na pawis tayo mga kabagak. Nangigib tayo ng sampung timba. Medyo malayo iniigiban natin. Tatlong sapat, dalawang ilog pa yung tinatawiran natin. Para tayo makaigib lang. Ayun, at maraming maraming salamat sa inyo mga kabagak. So ayun, hanggang sa muli. Peace out.